Magandang umaga, magandang hapon. Anumang oras kayo datnan itong aking video, pinapakita ko po kung gaano po kahirap gumawa ng salakot o sumblero. Ito po ay ginagamitan ko ng yung matigas na nasa loob ng niyog. Yun po ang nilagay ko sa una, yung maitim na yun, para po maghulma. Yun. Sinusukat ko po siya para sa ganon ay malaman kung gaano kalaki ang ulo na para malaman ang kalaki ng ulo at eksakto po yon pag natapos. Ayan, mano-mano ko po siya talaga ginawa. Ang pinakamahirap kasi na parte dito yung pag-planer ng ratan, kasi ratan po itong ginagamit ko. Ang vlog na to ay para po mapanatili natin ang kagandahan o yung kaayusan na mayroon pa rin gumagawa ng mga ganitong mga bagay. Ha? Yung dating obra ng mga Pilipino noon. At ngayon, hanggang ngayon, nandito pa rin akong isang gumagawa. Isa po akong PWD na gumagawa ng ganito. At sana po ay masuportahan ninyo itong munti kong channel para naman ito po ay makilala ng mga Pilipino na mayroon pa rin gumagawa ng mga ganitong obra sa ngayon. Ang salakot pong ito ay hindi ko po ginagawa noon. Ang dati kong ginagawa kasi walis at saka belt at saka bag. Gawa po yun sa ratan lahat. Yun po ang